Hi guys, tutorial tayo kung paano tayo uh, maghagis ng dala guys. Yung una nating gagawin, ganito lang guys, oh. Dapat rulyuhin natin yung lubid ng ganito kaliliit. Ganyan. Yan, rulyuhin lang. Tapos uh, pagdating dito, dapat ganito kahaba yung una mong rulyo dyan. Nakapalawit na ganyan. Tapos rulyuhin mo ulit ng isa pa, ganyan. O, dalawa na. Yung pangatlo guys, dito, ito na yung tupiin mo ganyan, oh. Dapat hanggang baywang, ganito. Ganyan. Pagkatapos, kumuha ka dito ng siguro mga fifteen percent lang. Yan, ganito lang kakunti. Tapos isabit mo yun dito sa likod. Dapat dito, pag ganyan, oh. Ganyan. Tapos, bumalik, hanapin mo itong isang ano, laylayan ganito. Tapos nakareserba itong isang daliri, ganyan. Isabit mo dito, hawakan niya. Tapos itong natira guys, hatiin natin. Dapat kalahating kalahati. Gitnang gitna siya. Yan. Tapos, isabit mo dito yan, ganyan. Pagkatapos itong natirang kalahati na to, kukunin mo siya sa gitna, ganito. Tapos meron isang daliri nag-aabang. Siya ito yung hahawak dito. Yan. Tapos bumalik ka na naman dito sa kalahati. Tapos hawakan mo itong isang labi na to ng, is, ng konti lang, ganyan. Tapos pumunta ka dito sa pinakamarami. Yan, ito na yung setup niyan guys. O, halika, ihagis na natin. Tingnan natin kung bibilog ba. O, ganito na. Sa pwersa naman guys, dapat depende yan siya sa lokasyon. Kung malayo yung gusto mong hagisan, lakasan mo yung hagis. Depende na, dapat hindi siya ma mabuhaghag paghagis. Kagaya nito. Yan. Ganun lang guys. So sana may natutunan tayo sa ating uh, dala tutorial kung paano tayo maghagis guys. So ngayon, hatakin natin kung meron bang huli guys. Ilang minutes?
Two.
Meron huli guys, kaya lang maliit. Hindi naman nasisiro eh. Ayan oh, may huli. Ayan, kahit papano. O, take two natin para maintindihan ng ma natin ang mab ito maliit lang guys, pakawalan natin to. Okay, pakawalan natin, maliit lang. Take two natin. Yan, okay, ito, bitawan natin. Rolyuhin natin ng ganito kal kaliliit.
Yan. Tapos itong unang ganyan kahaba. Yan, nakaganyan dapat. Tapos ganito. Yan. Tapos hawak dito sa gitna. Dapat ganito kahaba. Tapos kumuha ka ng konti, mga fifteen percent, isabit mo dito sa siko. Tapos kunin mo ito, isabit mo sa isang nakareserbang daliri. Tapos yung natira, hatiin. Yan. Tapos itong natitirang kalahati guys, hawakan sa gitna. Tapos merong isang daliri na nakaabang. Ito yung hahawak dyan. Tapos balik tayo dito sa kalahati. Sa kalah-, sa gitna din ulit hawakan, malapit sa pabigat. Uh, siguraduhin natin nakahawak tong ito, itong isang ito. Tapos balik tayo dito guys. O, ito, ito yung set up natin. Tapos hagis na natin guys. Ganito lang. Yan. Kasi kaya ganun kalakas yung pwersa na ginamit natin kasi uh, malayo yung target natin. Pero kung uh, malapitan lang, halimbawa dito lang, piktos mo lang ng ganun lang. Hindi na kailangan ng masyadong malakas. O, titingnan natin guys kung may huli ba. Tapos sa paghatak niyan guys, hindi yan siya masyadong bibilisan. Kasi pag binilisan mo yan, lulutang yung mga pabigat niya sa ilalim. Ngayon, kapag may isda kang nadadaanan, masasagasaan lang siya. Kaya dapat dahan-dahan lang. So guys, walang huli. O ganun lang. Maraming salamat sa inyong panonood guys. Uh, uh, ako pala si Joel Monesit Vlog. Maraming salamat. Thank you.